Welcome back mga kalapats. So meron na ako nakita. So pupunta natin yung mga ibon dito sa may park mga kalapats dahil may namimingwit doon. Tapos di mo, nandun na lahat yung mga ibon mga kalapats. Let's go! Yan! Let's go, let's go! Wala nang tayong ginawa kundi kalapati na ng mga binibidyo natin mga kalapats. So dyan lang tayo masaya kasi mga kalapats. So wala na tayong may video na iba. So pagpasensya nyo na ako. Ayan, ang dami mga kalapats. So, so tingin tayo ng may, may mga magandang ibon dito. Yan sila Lolo saka si Uncle, oh. Yan. So tignan natin yung mga ibon. Yan, oh. Ang dami, oh. <laughs> Ayan, oh. Oh, ayan, oh. So ang dami nila mga kalapats, oh. Ayos, oh. So walang walang ano. Grabe, oh mga kalapats, oh. Yan, oh. Hindi ka ba masasaya sa mga ganyan? Ito lang maganda mga kalapats, oh. So pwede natin huliin to. Dami, oh. Ayan, oh. Walang gutom na gutom sila mga kalapats. Grabe. Ayan, oh. <laughs> Ano to, ah. Ayan, oh. Nakita niya yan mga kalapats, oh. Grabe, oh. Yan ang hilig natin. So, mga ano na ito. Maganda yung mga brown mga kalapats. Grabe, ayun, oh. So, ang dami nila. So, puntahan natin yung maganda yung off color dun, eh. Yun, oh. Ito mga kalapats, oh. Gandang off color to. Ayan, oh. Ito. May one eye cold na. Yan, no, mga kalapats. Ang dami, oh. Grabe, oh. Tinapay, no. <laughs> 很多嘞。
你看呢？
哦，
哇，
厉害哦！
超冷的。
啊，小心哦。
出去！
Ayan oh, <laughs> mas ang dami oh. Say hi.
哎呦！
哎呦！
他直接
哦，这个有比赛啊。Ayan mga kalapats oh. T P A ring oh. Naka ano siya.
哇！
Grabe, meron siyang ano, oh, naka T P A ring. Oh, same ng ano ko to, ibon, yung ring mga kalapats oh. five two one six eight seven, same kami ng sensor. Same kami ng club mga kalapats, ayan oh. Grabe, ang dami oh. So, pwede ka na mag maghuli oh. Oh, grabe oh. Same. Tingnan mo yan yung ano niya mga kalapats oh. So parehas kami ng ano yan oh, ng club. Ang number ng ibon niya is uh, five five two one five two one one six eight. Yan, T P A ring mga kalapats. So tignan natin. Oh, namuso ah. Gandang ibon mga kalapats oh. May tatak mo siya. Oh, magandang ibon mga kalapats oh. Ayan oh. T P A ring twenty twenty-three five two one six eight seven. So parehas kami ng club mga kalapats oh. Napunta siya sa dito sa
嗯，我没有。
ang ganda yung pakpak niya mga kalapats oh. Grabing payat.
啊，就我拖出去，拖到地板上。
Ayan oh. Maganda yung pakpak pero buka.
来来，你勇敢，
Sayang oh.
你跟我来。
Taiso. <laughs> Ang dami mga kalapats oh. Ayan oh.
我不是很勇敢吗？
<laughs> Kita nyo naman oh. So ito na yan, nasayang.
Yan, nahuli natin. <laughs> So, ito, nakahuli naman tayo mga kalapats, oh.
你不能追人家哦，张子成，
Ayan, oh.
张子成，你不能追人家哦。
Ayan.
来这边，过来一点，
Ayan, oh.
可以在这里玩可以。不要弄倒倒的，要弄直直的，不然会全部没有。
So, ang ganda ng mata niya mga kalapats, oh. Ayan, oh.
不要弄到手上，不要弄倒倒的，你会跑到水里面去哦。你要走到水里面去啊！你不要跌倒了呢。
Oh, ito maganda mga kalapats, oh.
哎，茂盛，哎，
Ito mga kalapats, magandang ibon to.
这两个
So, tinignan ko siya. Okay siya. Ganda. <laughs> Iuwi ko kaya kaya ito mga kalapats. Ayan, oh. Oh, grabe, okay, oh.
真的哈。